Your Honor, I would uh, stand by by my statement. The same uh, stand by by my statement.
Okay, so
The Senate under oath, Your Honor, and I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
okay, so I would understand.
Okay. Ato, ah, sinabi. Sabi nila, ito ha, at i-summarize ko na lang para maintindihan nila.
Sige po.
Sabi kasi rito, ang dito sa Galman versus Pamaran, ito ay inquiry rin, yung ito ay yung tungkol sa assassination ni Ninoy Aquino. So hindi po ito criminal.
Hmm, dun sa ano.
Ito ay isang fact-finding.
Opo.
Parang ito ay yung legislature din, fact-finding kasi hindi naman korte ang ang legislatura, ang House or ang Senate.
Yes.
Hindi naman piskal, hindi N B I.
Okey.
Okay? Ito ay isang fact-finding kung sinong pumatay kay Ninoy. Na fact-finding, hindi sa korte.
Hmm.
Okay. Sabi nitong kasong ito, hindi po bago ang doktrina na ang karapatan na manahimik at ang karapatan na wag idiin ang, ang kanyang sarili.
Mhm.
Hindi na po bago ito. Doon sa Cabal versus Kapunan, ang pinag-uusapan ay civil forfeiture. Civil.
Civil.
Ngunit, noong si Colonel Maristela ay tumangging magbigay ng pahayag doon sa board, sinabi ng Korte Suprema, hindi nyo pwede siyang pilitin.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Ha? Sabi pa ng Supreme Court, hindi ang karakter ng proceedings ang importante. Hindi whether it is not criminal, civil, administrative, yan, o legislative.
'Yon, hmm.
Ang mahalaga, ha, ang karapatan. Ito, babasahin ko na. Baka sabihin nyo, dinadagdagan ko eh. Yan, ha. Ito ha, fact-finding board yan ha.
Sige po, mm.
If in a mere forfeiture case, forfeiture lang ito ha, Prop, where only property rights were involved, the right not to be compelled to be a witness against himself is secured in favor of the defendant kung sa isang uh, kasong sibil lamang
Mhm.
Opo.
may right against self-incrimination. Sabi, sabi rito, with more reason, it cannot be denied to a person facing investigation before a fact-finding board. Oh, mas maraming dahilan para itong karapatang ito ay pangalagaan ng isang tao na humaharap sa isang pagli- pagdinig kung saan maaaring yung kanyang kalayaan, kasi baka magkaroon ng criminal case, eh, oh.
Mhm. Opo, opo.
By reason, ayan oh, with more reason, it cannot be denied to a person facing investigation before a fact-finding board where his life and liberty, by reason of the statements to be given by him, hang in the balance. O maliwanag na maliwanag yan, ha? Ha, Adiong, Barbers.
Hmm.
Kasi naman dapat ang mambabatas, kung hindi man abogado, marunong sa batas.
Ayun.
Nababasa naman yan eh. Sa bagay, tama naman si Dan Google.
Bakit po?
Mababasa mo naman sa Google. I-Google nyo po ito. Yan, oh.
Ayun.
Mm.
So, tumama siya dun?
Sabi pa rito, ha?
Okey.
The privilege against self-incrimination is guaranteed in the Fifth Amendment to the Federal Constitution. Yan ang, eh, kasi kinuha to sa Amerika yung self-incrimination.
Ayun.
Kita mo, ito ang sinabi pa nila. Kasi daw, sa Amerika, ito ang nasusulat. That no person shall be compelled in a criminal case to be a witness against himself. Yun ay nasa Amerika.
Opo.
Dito, sa ating bansa, kung anong karapatang ibinigay sa mga mamamayan ng Amerika ay pinalawak pa. Pinalawak pa.
Hmm.
Oh. Ngunit sa ating saligang batas, ito ay nineteen seventy-three Constitution, ngunit etong provision na ito ay na-carry over o dinala
Opo. Hmm.
o naisama muli sa bagong konstitusyon. Ito nakalagay ha.
Hmm.
No person shall be compelled to be a witness against himself. Walang tao ang maaaring pilitin na maging testigo laban sa kanyang sarili. Okay. Ito ang paliwanag ng ating kataas-taasang hukuman.
Hmm.
The deletion of the phrase in a criminal case, ang pagtanggal noong mga salitang sa kasong kriminal, ah, connotes no other import, ay na- nagkakahulugan lamang except to make the said provision also applicable to cases other than criminal.
Op
Nangangahulugan lamang na yung karapatan na hindi maaaring pilitin ng isang taong maging saksi laban sa kanyang sarili ay maaari ring gamitin sa ibang kaso na kahit hindi kasong kriminal.
Mhm.
Mm.
Hmm.
Oh. Decidedly then, sa makatuwid baga, the right not to be compelled to testify against himself, ang karapatan na hindi ka maaaring piliting maging saksi laban sa iyong sarili, applies to the herein private respondents, ay pwedeng gamitin itong taong ito notwithstanding that the proceedings, kahit na ang pagdinig before the Agrava Board, sa harap ng Agrava Board, is not, ay hindi, in its strictest sense, ha?
Ay.
Sa mahigpit na kahulugan, a criminal case. Kahit hindi criminal case, pwedeng gamitin.
Hmm.
Yan, okay. Hmm. Ito rin ang sinabi ng kataas-taasang hukuman sa Pascual versus Board of Medical Examiners. Ito, hindi criminal case to ha, Adiong, Barbers, Suarez.
Hmm.
Ito ang Pascual versus Board of Medical Examiners, administrative investigation lang.
Oh.
Yung doktor na pinagbibintangan na may pagkakamali siyang ginawa bilang isang doktor na nakaperwisyo ng pasyente.
Opo. Okey.
Ngunit hindi ito yung physical injuries, hindi ito criminal case, administrative lang. Board of Medical Examiners, yan.
Hmm.
Mm-hmm. Okay, sinabi, pwede rin tumangging magsaksi. The right to remain silent.
Hmm.
Kinatigan. Oh. Ito ang sabi ng kataas-taasang hukuman. <clears throat> The constitutional guarantee protects as well the right to silence. Ang karapatan na nasasaad sa saligang batas ay pinangangalagaan din ang karapatan na huwag magsalita.
Hmm.
As far back as nineteen oh five, noon pang nineteen oh five, we, we had the occasion to declare, nagkaroon po kami ng pagkakataon na sabihin, at ito ang sinabi, the accused has a perfect right to remain silent and his silence cannot be used as a presumption of his guilt.
Ayun.
Ang isang taong nasa pagdinig ay mayroong karapatan na manahimik at ang kanyang pananahimik ay hindi dapat ipa, uh, ip-, ituring na siya ay may kasalanan. Mm. Mm. Eto, sabi pa dito sa Chavez versus Court of Appeals. Sinabi niya na ang pagpapasya na huwag magtestigo, huwag magsalita, ay dapat galangin basta ito ay kanyang pagpapasya batay sa kanyang sariling desisyon.
Huwag. Desisyon.
Yan. Hmm. Oh. Pambihira kayo. Oh, ayan na, maliwanag. Ah, ah, buti pa ipadala ko sa kanila ito para hindi nila masabing hindi nila alam.
Hmm. Hmm.
Kasi nakakaloko, sabi pa ni Barbers, kayo ba'y may, eh nung si Grijaldo ay pinakontempt, tinanong, kayo ba'y may abogado?
Maganda.
Wala po. Baka gusto niyo bigyan namin kayo ng abogado?
Oh?
Sabi niya, para maturuan kayo kung ano yung karapatan. Kasi ayaw nilang galangin yung invocation ni Grijaldo, ni Colonel Grijaldo, ng right to remain silent and the right against self-incrimination.
Oh.
Mm-hmm.
Okey.
Kayo pang may ganang magalit, eh kayo ang mali. Kasi naman talaga, uulitin ko, mga kasama, tamang-tama eleksyon,
Opo.